Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bago at nauuso ngayon sa Quiapo. Dahil bukod sa galing pa sa Quezon tong specialty na to, na ultimo yung way ng pagkain nila na kung tawagin ay habhab, kailangan mo rin gawin. Dito lang to sa may Quiapo, Manila sa side ng Muslim Town. At sa tapat ng BDO makikita niyo tong Mrs. Unlimited Cafe and Restaurant. Then sa labas makikita mo tong Habhaban in Quiapo, Manila na specialty daw ng mga taga Quezon. Open daw sila everyday from 9 a.m. up to 9 p.m. At ang mura nga lang din nila, 50 pesos ang overload tapos 25 pesos naman ang plain. Sayang nga lang na chicken skin lang ang available. Meron din daw kasi dapat na atay balunan. Kaya ayan, chicken skin lang muna ang matatry natin. 2 kilos daw ng chicken skin ang nagagamit nila sa isang araw. Then sa mismong pansit, 6 kilos lang din daw ang niluluto nila. Ang dami ko nga rin nakasabay dito na ang way ng pagkain nila yung kinakain mismo nila sa lalagyan. Hindi na nga raw kailangan ng kutsara tsaka tinidor. Actually, yung pagluto naman nila ng pansit, same lang din sa mga pagluto dito sa Manila. Ultimo yung lasa, same lang din. Siguro yung pinagkaiba lang din talaga yung way ng pagkain. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin.
Ito yung famous habhab. Sobrang overload na to. Try natin kung kaya natin hindi gumamit nito. Crunchy. Try natin ha, kung kaya natin ha. Nakakain ko yung Magpakatotoo na tayo. Ang hirap eh. Pero masarap siya ha. Lalo na yung chicken skin, sobrang lutong. Okay, try naman natin yung suka. Suka ko. Try natin ha. Siyempre, masarap. Bagay, nag-level up yung lasa ng pansit.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!